Eto mga lodi ko ay, ingat kayo ito mga scammer mga lodi. Rom, ang ganda ng basahan mo ah.
1-1.
1-1? Ang mahal no? Grabe oh. 1-1.
Na-scam nga lang.
Huh? Ang ganda ng basahan, cotton. Mga lodi ko ay. Nag-order ng motor pa. Hello, ang laman basahan. Ang tindi. Ang tindi! Ang mahal ng basahan. Mag-iingat kayo mga lodi. Yan o, night cam oh. <laughs> 1-1. 1-1 ba?
1-1.
1-1. Ang laman, basahan. Oh. Ang tindi mo, pre. Sino ka man, hayop ka. Tindi mo. Hindi ka pumarehas, hayop ka. Nakakapag-init ng ulo.
Abuloy ko na sa'yo yun pag namatay ka.
Oh my God! Inaasahan, pyesa ng motor. Yan, Honda Click, oh. Inaasahan na pyesa yun naman. Ito yung pinadala, oh. Ang tindi mo, pare. Ang sarap mo. 1-1. Ang tindi. Nakakapagigil ka. Ano pangalan nun? Tingnan ko nga, Rom. Pakita mo nga sa akin yung ano.
Pasikatin natin.
Pasikatin natin tong ano ito. Tandaan nyo to mga lodi ko ha. Ito yung padala. Yung nag in-order. Ayan, lodi oh.
Huwag kayo magpapaloko dyan.
Huwag kayong mapapaloko dyan.
Ayan, ayan nung ano. Ayan, bibigyan ko ng ganito. Tapos, ito yung in-order. Yun ang in-order ko. Ito yung dumating. Basahan.
Basahan, ayan oh.
Para sa motor.
Ang tindi.
Ayan ang presyo, oh.
1-1.
Ayan, presyo.
1199.
Bali 1-2.
Bali 1-2. Ang tindi mo, pare. Ang tindi. No, ang cute oh. Ang ganda ng basahan. Cotton. Oh, ang dami niya, no?
Ito bang online?
<laughs> Ay, bagay pala tayo, bagay. Oh. Oh, mine. Oh.
Wala, amoy patay. Ayaw ko.
<laughs> Ang tindi mo.
Yaman yung lola. Baka wala pa sa kalahati yung wala pa sa
Pasikatin natin yan, mga lodi.
Bodega, ano yun?
Ito, bodega. Ano yung bodega na yun?
Ang tindi mo, pare. Ang tindi nyo. Pumarehas naman kayo. Ito yung in-order, oh.
Ito yung in-order.
Oo.
Ito yung lumabas.
Piyeta ng motor.
Ito yung lumabas pagdating.
Basahan. Ang tindi.
Tapos ito, oh.
Bodega. Malabo.
Ayan. Ang tindi mo pare. Pag sa akin nangyari yan, iiyak ako. <laughs> Sayang yung 1-1 mga lodi ko. Ang ganda pa naman, oh. Honda Click. <laughs> Pero okay na rin yun. Kasi may pamunas, may basahan. Magkano ang mahal ng basahan? Hindi.
Ginto!
Ginto na basahan. Kaya kailangan niya ingatan. Ingatan mo yan.
Ayun, remembrance yan.
Remembrance yan, mga lodi.
Dismaya ako, mga lodi.
11, 1199, 12. Pito na lang, 12 na. <laughs> Ay, nako. Huwag kayong o-order sa mga Facebook, mga lodi. Kasi nangyari na sa akin yan. Kaya kung order naman kayo, titingnan nyo muna yung mga feedback, yung mga comment kung okay. Ganun yung mga lodi. <laughs> Kaya mga lodi, hanggang dito na lang. Sakit na ulo. Yung makati pero walang kano. Ay, kamot na ulo na hindi makati. Yung iyak tawa ba? <laughs> Iyak tawa.
Natawa na lang.
<laughs> Diba? Natutnod, mga lodi. Nako, mag-iingat kayo ng mga scammer. Bye-bye mga lodi. Boom!